Ako din, ako din.
Talon na, dali.
Lan, ulan! Bagang sila!
Ito kayo maligo dito. Ayan.
Bilis. Tara mo kay kasi G K, may bayad yun.
Ay, nakita ka na.
Taluan mo.
Ayan yung mga bata. Enjoy yung mga bata.
So yan mga idol, samahan nyo ko ngayong araw ay pupunta tayo sa ilog dito sa may Barangay Cabuco, sa may Sunshine Ville. So pupuntahan natin yung ilog dito. Balita ko kasi ay pinaganda raw yung ilog dito. At ito na nga at nagbayad na nga ako ng entrance dyan. Ang entrance pala dito mga idol ay fifteen pesos lang. Bata matanda, fifteen pesos po. Kaya kapag pupunta po kayo dito, dapat may dala kayong pera. At syempre, huwag niyong kakalimutan ang pagkain kasi yan ang hanap-hanapin natin kapag naliligo tayo, kapag umahon tayo, kakain talaga tayo guys. So ayan na nga, at dahan-dahan lang po sa pagbaba dito mga idol kasi ang daanan po dito ay pababa talaga guys. Huwag, huwag tayo magmadali kapag pababa tayo kasi baka mahulog tayo sa maling tao. Charot lang, mahulog tayo, diretso tayo pababa na ilog. So ayan, dahan-dahan lang tayo. At ito na nga, at natatanaw ko na nga yung ilog dito. Ayan, so babalitaan ko kayo guys kung gaano kaganda dito. At samahan nyo ako alamin at pumunta na rin kayo dito guys. So ayan, ito na nga.
So nandito tayo ngayon sa Forever Ilog. <laughs> Forever Ilog. So ayan, may bago silang ano ngayon dito. Dati kasi wala to mga idol. So ito siya, sementado yung baba, tapos malinis yung tubig. Makikita nyo naman may ano, may tawag dyan.
Ayan, bali yung tubig, napapalitan siya lagi mga idol kasi dumadaan doon yung tubig. So, so maligamgam yung tubig dyan, tsaka simentado. Ayan, hindi siya buhangin. Malinaw yung tubig. Ayan. So, lagi napapalitan yung tubig kasi may ano dito sa ano. So, ayan, maganda. So, ang entrance po dito ay fifteen lang. Dati ten. So, kasi pinaganda nila ngayon. Kaya mas maganda na yung ilog. Tsaka maraming cottage na. Ayan yung cottage. Ayan. So, walang masyadong tao ngayon kasi Pasko na bukas. So, yung ilog dito ay pinalawak.
Ha? Malamig! Hi guys, welcome to my Hi vlog, welcome to my guys.
Sapa pala. So, malinaw yung tubig dito mga idol. So, ayan. So, bale, sinakop na nila doon hanggang doon sa dulo. Ayan yung mga bata, so naliligo. Malinaw naman yung tubig dito. Tsaka maraming cottage, guys. So, pwede na po kayo pumunta dito.
Hindi muna yun.
Ayan. So, malawak. Malalim na. Malalim.
Pa, agan, pag
So, dati, hindi to ganito, guys. So, parang binago nila dito. Pinalitan nila ng, parang pinalawak nila yung lugar. Kasi hanggang doon na siya sa dulo. Ayan. <laughs> Malamig. Dito, maligamgam daw. So, nandito tayo sa malaking bato.
ayun, hanggang dun.
So, doon guys, is malinaw rin doon yung ilog. So, tuloy-tuloy yung agos ng tubig. Ayan. So, pwede ka rin pumunta doon. So, ang daming bato. Ayan.
Mabit.
Dito talaga ay para sa mga bata. Dito kasi sementado yung tube, yung ilalim. So, ayan, maraming batang naliligo. So, dito ay para sa mga matatanda. So, ayan, maraming naliligo. Ayan. So, malinaw yung tubig dito guys kasi sementado yung ilalim niya. So, talagang malinis.
Kado.
At saka napapalitan yung daloy ng tubig. Tuloy-tuloy yung daloy. Ayan, mga naliligo. Ano masasabi niyo sa ilog?
Maganda, taga dito kami.
Hmm? Shoutout mo si mama mo.
Shout out, sabihin mo siya. Ano yan? Shout out.
Ayan.
So, malawak na mga idol. So, nandito tayo ngayon sa taas ng ilog. Hi! <laughs>
Tapos ng ilog.
Taas ng ilog, yung malaking bato guys. Yan talagang...
Ay, ano, video, video, magdadive ako. Ako din, ako din.
O, pwede ka rin tumalon dito.
Shout out mama ko na pag nakita mo to, hindi Yan, ulan.
Talon na, dali.
Bagan, sira.
Oo, ayan. Napakalawak dito guys. Hanggang doon sa pinakadulo. So, pwede na kayo pumunta dito at maligo.
Tatalo na rin ako.
Ayan. Yan si R B.
Shout out po si
Shoutout mo si mama mo.
Shout out po sa tita ko, hindi nagpaparamdam sa pinsan ko.
O, kasi magpapasko. Sabihin mo.
Ayoko.
Sabihin mo, tita, yung pamasko ko, huwag ka magtago.
Hindi po yung pinsan ko kasi hindi nagpaparamdam.
Ah? <laughs> Magparamdam ka mamaya pag natulog.
Ayun na, ngiti-ngiti ah.
<laughs>
Ayun, ngiti-ngiti ah.
Ayan, yung mga kasama ko nandito sa kabila. So, maraming cottage dito, guys.
Dito na magtalon niya. Sumabit. Tama.
Yan yung ilog hanggang doon.
Sumabit yung mukha niya.
So, malawak na dito mga idol. Sir, naimbitahan ko kayo maligo dito. Ayan.
Like pa nag-skincare.
Malalim na dito, no? Malalim. Bawal ang bata. Kaya kailangan marunong kang lumangoy.
Bilis. Tara mo kay kasi Jiggy, may bayad yun.
Ay, nakita ka na.
Talaan mo.
Ayan yung mga bata.
Oh! Kay kasi Jiggy.
So, yan, dito na nagtatapos. Mamaya pagpauwi natin mga idol, so napakahirap si paakyat. Kala ko isang oras kayo dyan. Shout out niyo yung mama nyo.
Shout out po sa mama ko. Ano po?
Huwag kayong nga nga nga, baka makain niyo yung
Ah, Ashim yummy. Ashim good.
Kanino damit to?
Michelle, tawag ka ni Kian. Maligo ka na. Maligo ka na. Minsan mong maligo eh. Tara, kita talo muna tayo. Andirito ba no?
Maliligo.